Ng nanay sa tatay. Ang tatay, basta't nagtatrabaho at may naiuuwing sweldo, tawag agad ay responsableng ama. Minsan sapat na ang pagsaway sa anak o ang pagbigay ng panggastos. At sa mata ng marami, yun na ang haligi ng tahanan. Pero ang nanay, iba ang bigat ng salitang ina. Simula pa lang sa sinapupunan, bitbit na niya ang sakripisyo. Siyam na buwang pagdadala, panganib sa panganganak, at tuloy-tuloy na pag-aaruga hanggang sa paglaki ng anak. Pag may sakit ang anak, siya ang nagbabantay. Pag walang gana ang anak, siya ang mag-aalok ng pagkain. Pag may problema sa eskwela, siya ang magtatanong, mag-aalala, maghahatid, magsusundo. Siya ang maglalaba, maglilinis, magluluto, araw-araw. At higit sa lahat, siya ang tagapagtanggol ng buong pamilya. Pero minsan, sa isang pagkakamali lang, o kapag may isa lang siyang hindi nagampanan, madaling sabihin ng iba, irresponsibleng ina. Habang ang tatay, kapag naibigay na ang pera, madalas si nanay pa rin ang mamomroblema kapag kinapos. At kahit si nanay ay may sakit, pipilitin pa rin niyang kumilos. Kasi para sa kanya, ang pagiging nanay ay hindi pwedeng i-pause. Kaya saludo ako sa lahat ng ina. Hindi madali ang ginagawa ninyo. Hindi madali ang sakripisyo. At higit sa lahat, hindi lahat ay kayang tumbasan ang pagmamahal niyo. Mabuhay ang bawat nanay. Kayo ang tunay na bayani sa loob ng tahanan.